Opisyal nang natapos ang isang makasaysayang Olimpiada kasunod ng closing ceremony ng 2024 Paris Olympics ngayong araw. Silipin natin yan sa ulat ni Daryl Oclares.
Muling nagsama-sama ang mga world-class athletes sa Stade de France para pormal na isara ang 2024 Paris Olympics matapos ang 15 araw na kompetisyon. Para sa Pilipinas, taas noong ibinandera nina double gold medalist Carlos Yulo at bronze medalist Aira Villegas ang watawat ng Pilipinas para sa closing rites. Sa ikasandaang taon na pagsabak ng bansa sa Olympics, ipinakita ng ating 22 pambato sa Paris ang husay ng mga atletang Pilipino. Bumida sa men's artistic gymnastics si Kaloy na nakasungkit ng hindi lamang isa kundi dalawang ginto matapos na pagharian ang mga aparatos na floor exercise at vault. Natatangi ang nakamit ni Kaloy ngayong Paris Olympics dahil siya ang unang Filipino athlete na naging double gold medalist. Sa boxing naman, bagamat nabigo sa kani-kanilang mga semifinal bout, mag-uwi pa rin ng tanso sina Villegas at Nesthy Petecio. Para kay Petecio, ito na ang ikalawa niyang Olympic medal kasunod ng kanyang silver finish sa 2020 Tokyo Olympics. Sa kanya namang Olympic debut ngayong taon, agad na nagpakita ng lakas si Villegas na naibulsa ang bronze medal. Hindi man nakakuha ng medalya ang iba pa nating mga atleta, pambihirang puso pa rin ang kanilang ipinakita sa Olympics. Nagtapos sa ikaapat na pwesto ang pole vaulter na si EJ Obiena, gayon din ang golfer na si Bianca Pagdanganan. Umabot naman sa quarterfinals si Carlo Paalam, samantalang nagtapos si Eumir Marcial at Hergie Bacyadan sa round of 16. Strong finish din para sa isa pang golfer na si Dottie Ardina na mula sa 40th spot ay umabante sa 13th place. Sa weightlifting, naibulsa ni Elreen Ando ang ika-6 na pwesto habang bigong makapagbuhat sina Vanessa Sarno at John Ceniza. Nagpakitang gilas din si Kayla Sanchez na nakapasok sa semifinals ng Olympic swimming at nagtapos sa 15th place. Samantalang 36th place overall naman si Jarod Hatch. Sa Women's Artistic Gymnastics, nagtapos sa 40th place si Levi Jung Ruivivar, 41st place si Emma Malabuyo at 47th place naman si Aleah Finnegan. 20th overall sa rowing si Joanie Delgaco habang nagtapos sa round of 32 ang fencer na si Samantha Catantan at judoka na si Kiyomi Watanabe. Nakuha naman ni Lauren Hoffman ang ika-20 pwesto sa women's 400-meter hurdles. Samantalang hindi na nakatakbo si John Cabang sa men's 110-meter hurdles repechage dahil sa iniindang injury. Samantala, nagpaabot naman ng pagbati sina Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino at Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann sa ating 22 Paris Olympians. Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.